Hello mga ka-keepers, for today's video ay nag-change water po ako ng ano natin, mga alaga natin crayfish. So sa tagal na ng araw na uh, almost one week na siguro na hindi pa ako nag-change water. So nakita ko, pagkabungad ko, meron ng mga kiti-kiti, pinamahayan ng kiti-kiti at mabaho na yung tubig. So uh, papakita ko sa inyo itong video na to na Uh, gumawa rin ako ng isang uh, yung ano nila, yung hideout nila na pinagdugtong ko, dugtong ko. Tinalian ko na sila so para hindi na sila hiwa-hiwalay at nagagalaw sila. So yung hideout na yon, ito na siya. Ayun na siya ngayon. So guys, panoorin nyo itong video na to na papakita ko sa inyo. So let's go. Eto yun guys, uh, tingnan nyo naman. Ano na, uh, marumi na ang aquarium. So kasi nandito yung mga crayfish. Yung mga crayfish natin, ayan. So guys, isang linggo pa lang ganyan na yan. Ganyan na kaano, kadumi. So guys, ang gagawin natin dyan, to change water natin. So stock water pa rin. Ganun, ganun at ganun pa rin ulit pag mag-change water tayo. Stock water. So tingnan yung pinaggagawa ko dito sa mga ano nila. Ayan, lumutang na yung mga ibang ano. So guys, nakita ko dito sa dulo, sa gilid. Ayan. Ayan guys, kung nakikita nyo yan. Malabo na kasi ano. Ayan. Pinamahayan ng kiti-kiti. Ayan yung crayfish lumalabas. So naano ata ako sa ano, yung tubig. Ayan. Ayan yung mga kiti-kiti. So guys, hindi ko inaano to no. Dahil yung mga mga kiti-kiti ay sobrang dami na. Ayan, sa gilid pa. Ayan, kung nakikita nyo yan guys, kiti-kiti yan. So magcha-change water tayo sa tagal na kasing hindi no. Pinamahayan na rin ng kiti-kiti. So malaking bagay na rin dito sa mga kiti-kiti sa mga ano natin. So hindi ko sinasabi na mag-culture kayo ng mga kiti-kiti dahil syempre baka magkaroon tayo ng dengue. So may mga betta fry ako dito na nasa ano, ay juvie na pala to, juvie size.
Ayan. So malaking bagay na rin sa kanila pagkain nila. Yan sa isang araw pwede na. Para mabilis lumaki. So ayan sila. Uh, yung mga ano natin guys, yung mga yung mga beta natin. So sasalain ko muna sila. Ayan guys, ang dami oh. Parang dap niya kung sinala. Bawal po din talaga sa bahay yan. Lalo na't may malit kayo. So ayan, sasal at kukunin natin yung ano, tubig, tatanggalin natin tubig. Tapos sasalain natin yung yung mga kiti-kiti dyan. Ayan, sasalain na po natin. So tignan nyo guys, uh, napakarami nila. So pinamahayan na talaga ng kiti-kiti yung aquarium dahil walang nakalagay na isda. So ito pa, salahin pa natin. Kasi yung mga crayfish lang, yung crayfish lang yung mga nandyan. Ayan, dami nila guys oh. Susunod lagyan siguro natin siya ng ano, ng mga ng mga isda para hindi pa mahain ng kiti-kiti. Isa-isahin ko muna tatanggalin itong mga D I Y natin na ginawa. Galing pa sa lamesa to eh. Pinagpuputol ko lang. Ayan, kunin mo muna natin isa-isa para malinis. Ayan. Ito na yung last. Nandiyan pa sa loob yung crayfish oh. Yun, sumabit. Kukuha pa ako, sasalain ko pa para makuha yung ibang kiti-kiti. Tapos tatanggalin na natin yung kabuuan ng tubig na mabaho na. So ayan na sila.
Nakikita ko na sila guys. Kukunin ko pa unti-unti. Ay, malikot. So maliksi sila guys. Puputulin ko muna tong video siguro na to. So dito na muna tayo guys. Ilalagay na natin yung aquarium. Tapos pupunasan natin. Punasan natin yan. Um, punasan ko na yan. So sunod natin gagawin, lalagyan natin ng, babalik natin yung lava rocks kasi nilinis na natin yan. So unti-unti ko lalagay. Hindi natin pwedeng ibagsak lahatan kasi mas, baka masira yung, mabasag yung aquarium natin. So yan, inuunti-unti ko muna yan guys, para baka mabitak yung tank natin. So ganyan lang po mag ano, maglinis paunti-unti para matanggal lang yung baho ng ano natin, ng tank natin. So ayan, ayan. Okay na. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo. May lava rock tapos may mga shell. Dito naman na ako. Ano ko na to guys. Pag-assemble ng mga mga D I Y natin na hideout nila. So inunti-unti kong ganyanin. Pagdugtong-dugtungan ko sila. Ayan. Ganyan ang mangyayari dyan. Para hindi na sila nakakalat sa lagayan. So ayan. So ilalagay na natin guys. Ayan. Nahandaan natin. So ang ganda na ng setup nito. So susunod pag marami na itong mga to, lalagay na natin sa sa rep tab para maluwag-luwag naman yung ano nila, yung tubig nila. So lalagyan na natin ng tubig guys. Ayan. Dahan-dahan kasi baka biglang bumagsak yung hinahawakan natin dahil mabigat. So siguro ang mga kalahati muna yan.
Yan, kakalat ko muna yung ano, yung mga lava rock kasi nagulo. Ayusin natin ulit. Siguro guys yan, kalahati muna yung tubig nila, medyo malabo na. Dahil pinanggalingan na kasi ng ating mga crayfish yan. So medyo hindi sila ano, hindi sila malinaw yung tubig. So ito naman, lilinisin ko yung mga ano nila, uh, air stone para hindi kapitan din ng bakterya. Yan. Ganyan na rin siguro yung ano natin guys, yung bubbles, bubbles ng ano natin. Medyo may kaano lang din, kalakasan lang din. Pwede na rin sigurong ano to guys, na hindi lagyan ng air pump. Or yung iba kasi nilalagyan na lang ng air pump dahil sa outdoor sila. Sa aquarium naman natin guys, kailangan natin lagyan. Ayan na sila guys, oh. So hindi ko na ipakita kung paano ko sila ilipat, ilagay dyan. So ayan na. Nakalagay na kagad sila sa hideout nila. Pumasok na kagad sila. So ayaw nila ng maliwanag guys. Uh, gusto nila yung madilim lang. Tapos uh, tahimik na ano. Siguro yan guys, ilalagyan natin ng susunod ng isda para hindi bahain ng lamok. Pero sa totoo lang guys, okay na yun. Yung ano, pamahayan sila ng lamok para yung mga ano natin, yung mga beta natin, papakain natin sa mga beta yung mga kiti-kiti. So yan na. Nakikita na ang ganda nila pagmasdan pagka nandiyan sila sa tank. Pero pag nasa ano yan, makikita mo sa top lang. Dun sa rep tab natin. Yan, nakadungaw sila guys. Makikita mo talaga sila dyan, lalo na kung may ilaw. So ganun lamang po yung ano natin.
So ayun guys, nakikita nyo na kung paano ko change water. Tapos uh, kinuha ko yung mga crayfish at inano ko muna, inahon ko muna sila sa tubig. So yung mga kiti-kiti na yun ay hindi natin sinasabi na mag-culture tayo kasi pamamahayan tayo ng mga lamok. Baka ito pa yung mag-cause ng dengue. So kung may mga bata kayo dyan guys or may mga ganito kayong alaga, so gawin nyo, change water every three days or one week. Pwede na rin yun, depende sa pakain nyo guys. Yun, yun lamang po yung pinakita ko sana, sana may natutunan kayo. So, thank you and God bless.